Nagbabanta ang grupong Manibela ng malawakang tigil pasada kasunod ng rebelasyon ng umano'y korapsyon sa loob ng L T F R B. Agad namang sinuspindi ni Pangulong Bongbong Marcos si L T F R B Chief Teofilo Guadiz habang iniimbestigahan ang ahensya. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Mon Gualvez.
Todo paalala ang barker na si Julaine sa mga pasahero sa Philcoa Q C.
Trese na.
Tugon nito ng L T F R B sa halos tatlong buwang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Yun nga lang, hindi pa rin daw ito sasapat, sabi ng mga tsuper.
Kulang yung piso kasi seventy, ay sixty-seven ang krudo eh. Kasi mahal din ang pyesa. Wala, bagay, wala tayong magagawa. Lahat kasi tumaas eh. Wala tayong ano eh, no choice.
Sabi ng L T F R B, provisional o pansamantala lamang itong pinapatupad na pisong dagdag pasahe sa jeepney. Ibig sabihin, hindi kailangan ng mga fare matrix o taripa para lamang makapaningil. Pero ang Altodap, Acto at Pasang Mazda nag-require pa rin sa mga drivers nila na magpaskil ng fare matrix para iwas diskusyon. Madali naman daw kasi itong makikita sa L T F R B website. Pero ang Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o L T O P, hindi na raw isasama sa taas pasahe ang nasa twenty units nila ng modern jeep.
Ito naman mga air condition kasi, dahil karamihan sa kanila na tumatakbo, ay nilagyan namin noon pa ng uh, tinatawag na gadget na pampatipid sa krudo. Kaya sila ay talagang uh, malaki naman yung kanilang natipid.
Kasabay nito, kinumpirma ng L T F R B na magbabalik ang Service Contracting Program o libreng sakay ng pamahalaan simula sa Nobyembre. Bukas ito hindi lamang sa mga bus kundi pati na rin sa mga jeepney sa Metro Manila. Aabot sa one point three billion pesos ang inilaan ditong pondo ng Department of Transportation bilang tulong sa mga apektadong P U V. Pero kasabay niyan ang alegasyon ng umano'y katiwalian sa L T F R B.
Araw-araw ini-stress nyo ito. Kasamahan ko, araw-araw. Pinakakain nyo kami ng kaba na hanggang December thirty-one na lamang kami. Tapos, kurap pala kayo.
Ganito na lamang ang galit ni Manibela Chairman Mar Valbuena matapos isiwalat ng dating Executive Assistant ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz na si Jeffrey Tumbado ang mga umano'y illegal na kalakaran sa ahensya. Meron daw tinatawag na Ruta for Sale, Provisional Authority for Sale at Special Permit for Sale.
Kapag ikaw eh operator ka, uh, gusto mong makuha itong daan na ito, sa, lalo na sa probinsya, magre-request ka modification of, uh, of route. Tapos kung gusto mong mapadali, gusto mong mapasaiyan kahit hindi pwede, eh hanapin mo ako. Tapos, yun na.
Milyong piso raw ang halaga ng mga illegal na transaksyong ito. Kalat din daw ang katiwalian hanggang sa regional offices. Sa gitna ng revelasyon, naniniwala naman si Tumbado na posibleng biktima lang din daw ang dati niyang boss na si Guadiz.
I don't believe na siya lang ang ano eh, pang sarili niya yun eh. I mean, may instruction din from higher ups.
Mariin na rin itinanggi ni Guadiz ang akusasyon.
Wala pa po akong nalalaman na ganyan.
Pero kung meron man po, haharapin naman po natin, malinis po ang ating kalooban.
Sa kabila niyan, naglabas ng anunsyong Malacanang na sinususpindi muna ni Pangulong Bongbong Marcos si L T F R B Chairman Guadiz kasunod ng aligasyon. Pinaimbestigahan na rin daw ni P B B M ang umano'y korupsyon sa L T F R B. Ako si Mon Gualvez para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.